Ang malalambot na sinag ng araw ay marahang dumadaan sa makakapal na puno. Masayang umaawit ang mga ibon, at ang munting kunehong si Lily ay tumatalon-talon sa gitna ng mga bulaklak. Ang kanyang kaibigang unggoy na si Tiku ay masiglang naglalaro, palundag-lundag, mula sa isang puno patungo sa iba. Puno ng kasiyahan ng lahat, hanggang sa biglang bumaba mula sa langit ang isang mahiwagang liwanag.
I am a magical butterfly.
Mula sa pagitan ng mga bulaklak, lumitaw ang isang malaking paru-parong kumikislap.
Today, one animal in this jungle will.
Ang mga pakpak nito'y kumikislap sa bahagharing liwanag. Nagsalita ang paru-paro, "Ako ang mahiwagang paru-paro. Ngayon isang hayop sa kagubatan na ito ang tatanggap ng espesyal na kapangyarihan. Ngunit dapat itong gamitin para tumulong sa iba." Namangha ang lahat ng hayop. Nais ni Tiku ang kapangyarihang lumipad. Si Lily naman ay nagnanais ng bilis upang agad makatulong sa iba. Ngunit ang munting elepanteng si Tono ay tahimik lamang. Mahina niyang sabi, "Ang hiling ko lang ay manatiling ligtas at masaya ang ating kagubatan." Ngumiti ang paru-paro at sinabi, "Iyan ang pinakamahiwagang puso sa lahat." Pumikit ito at pinalipad ang mga pakpak. Biglang napuno ng liwanag, kulay at halimuyak ang buong kagubatan. Kumikinang ang mga puno, kumikislap ang ilog, at nagsayawan ang lahat ng hayop sa tuwa. Nang dumampi ang liwanag sa mga tainga ni Tono, natuklasan niya ang bagong kakayahan. Tuwing siya'y nag-i-spray ng tubig, tumutubo ang magagandang bulaklak sa buong kagubatan. Aral. Ang tunay na mahika ay nasa kabaitan, kasimplehan, at pagtulong sa kapwa.